For today's video guys, ayan, nagbibiyak ng kawayan. Papakita ko sa inyo kung paano biyakin ang kawayan para gawing bakod. Ganito guys, ayan. Itong bakod na to, ayan, yung bakod na to, ganyan yan guys, yung kawayan na ganyan. Ngayon, magbibiyak siya ng kawayan. Siyempre siya, dahil hindi ko kaya <laughs> yan. Kaya siya ang magbibiyak. Papakita ko sa inyo guys. Ayan na siya guys. So, ganyan lang magbiyak ng kawayan. Ayan. Inaano niya ng itak. Yan. Iniitak niya yung kawayan. Ayan. Ganyan lang. Ang hirap pala dahil matigas siya. Dahil ano na, gurang na yung <laughs> kawayan. Ayan. Mahirap pala guys mag ano ng kawayan, ano, magbiyak. Ayan. Lalo na ganyan, matigas na kasi ano na siya, hindi na siya mura, na-stuck na siya. Diyan, siguro isang buwan na ata yan siya dyan, yung kawayan na yan dyan, naka-stuck. Ngayon lang gagamitin, kaya ayan, ngayon lang bibiyakin. Ayan. Titingnan natin hanggang matapos kung papaano biyakin ang kawayan. Maraming maraming gamit ang kawayan guys. Ginagawang bakod, tapos yung katawan, minsan kinakain pa yung mura. Ayan. Oh. Ayan, ganyan lang pala. Ayan. Ako siguro pag wala ka talagang ano, walang guwantes, baka masugatan ka dyan. Kasi matalas yan. Yung mga ano niya, yung mga age, yung mga ano, matalas yan, nakakasugat. Ganito siya guys, so ganito ang ginagawang bakod. Ayan.
Ay,
Ayan. Ganyan ang pagbiyak ng kawayan. Oh. Tapos biyakin, bibiyakin pa uli.
Ayan. Gagawing anim, ay tatlo. Para ang isang kawayan <clears throat> maging anim. Yon. Ayun, tatlo. Yung isang puno ng kawayan ay anim. Gawing anim. Ayan. Tatapakan, tapos aangatin. Wire. Ayan. Aha. Ayun. Ayun na. <clears throat> Pwede nang pambakod. Pero lilinisan pa yan guys kasi may mga buko-buko pa. Ayun na. Okay. Ang dali lang tingnan guys, pero mahirap gawin yan dahil matalas. Yun. Ayan. Isa na lang para tapos na. Yun. Yun, tapos na. Tapos lilinisan yan para gamitin ganyan, no? Ganyan. Ganyan, no? Kawayan yan. Tsaka yung ganito, ayan, kawayan. Ayan, mga kawayan yan. Ayan, ganito. Lahat kawayan. Pambakod. Itong upuan, kawayan din yan, guys. Ayan, maraming gamit ang kawayan. Thank you for watching, guys.